Ang Climate Information Services or CIS ay ang paggawa, pagsasalin, pagbabahagi at ang paggamit ng mga impormasyon tungkol sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap na klima. Mahalaga ang CIS para sa mga magsasaka at mangingisda dahil ito ay ginagamit nilang basehan para sa kanilang pagdedesisyon. Halimbawa, kung matatanggap ng mga magsasaka na ngayon ay uulan, ito ay magagamit nilang pagdedesisyon kung sila ba ay mag-a-apply ng fertilizer or hindi. Ganun din naman sa mga mangingisda, kung matatanggap nila ang forecast ng panahon, ito ay makakaaring makatulong sa kanila na magdesisyon kung sila ba ay papalaot sa dagat o hindi. Napakahalaga ng CIS para mas maging resilient ang sektor ng agrikultura at mangingisda dahil mas naiintindihan ng mga magsasaka at mangingisda kung ano yung nangyayari sa kanilang kapaligiran at mapaghahandaan nila kung ano man ang pwedeng mangyari sa hinaharap. So halimbawa, meron tayong mga seasonal forecast ng El Nino o La Nina, pwedeng magdesisyon ang magsasaka kung anong tamang pananim ang dapat niyang itanim sa kanyang sakahan. Ganun din sa mga mangingisda, halimbawa yung mga merong fish ponds or yung mga pumapalaot, makakatulong ito na magbigay sa kanila ng tamang desisyon kung anong mga aktibidad na mabuti ang dapat nilang gawin sa kanilang mga palaisdaan o sa kanilang pangingisda sa laot.